Sa isang sulok ng unibersidad, may isang kwentong pinag-uusapan. Isang kwentong hindi mo alam kung totoo ba o katang-isip lamang. Dito, sa College of Business, may isang pangalang nagdudulot ng takot sa mga estudyante. Ang pangalang Stella. Di umano'y, isa siyang kaluluwang hindi matahimik. At hanggang ngayon, nagpaparamdam pa rin.
Ako po ay kasalukuyang first year that time and hindi po ako naniniwala sa kahit na anong multo or kung anumang pinagsasabi po about sa multo. Ngunit po, nung, nung isang gabi po, nung kami po ay nag-aasikaso ng mga papers dahil ako nga po ay naiwan po ako sa College of Business Student Council Office. Sa hindi inaasahan, akala ko po may bakal lang na nalaglag. Dahan-dahan ko po narinig yung tunog ng, ng typewriter. Bawat po parang fingers na isa-isa lang po yung pag-click. Hindi po yung, yung parang mada- madami na sabay-sabay na nagmamadali mag-type. Dahan-dahan ko po siyang narinig. Nang dahil dun po, simula nun, naniwala na po ako kay Stella. Iniwan nila ako noon dito sa three oh one since may klase raw po sila. Nung time na yun, hindi ko pa siya nararamdaman. Biglang, um, nung nandun ako nakaupo, parang mabigat na siya sa feeling na hindi ko na maintindihan kung ano yung nararamdaman ko nun sa pinto. Um, sinasara namin yung pintuan dun sa may likuran and then ang ino-open lang namin is yung nasa harap. So, ibig sabihin, madilim na yung part na nasa likod kahit na maliwanag or maaraw pa. Biglang may naaninig ako na parang nakatayong babae dun sa dulong pinto. Na-realize ko na lahat pala ng typewriter that time is nasa likuran nakahilera. And then, pagkatapos nun, kwinento ko yun doon sa, um, sa mga ko, yung na-experience ko. And simula nun, sunod-sunod na yung na-experience namin sa office ng College of Business.
Kaya aakyat ang aming team sa third floor ng C O B building upang alamin kung sino nga ba si Stella at tila bakit ayaw niyang maiwan mag-isa sa ikatlong palapag. At ngayon po, nandito na tayo sa labas ng C O B Council at ating papasukin ito ng mag-isa. So, dito sinasabing mas nagpaparamdam si Stella. Dito sa lugar na to. Andi dito po yung typewriter kung saan sinasabing pinapagana daw po ito ni Stella. Kung titignan niyo po, madilim. At kung may mapansin man tayo dito, sana wag naman. Dito daw po siya madalas nagpaparamdam. May naririnig na kaluskos, yabag, pagtakbo, may sumisilip sa bintana, pag-iyak, pagtawa, kadena, at ang pagtunog ng typewriter. Kandila lamang po ang hawak ko na nagbibigay ilaw sa akin. Uy, ano yun? Ay, wala. Ito siya kadilim. Ano sa tingin niyo? Maniniwala ba kayo sa kwento ni Stella? Isa nga ba tong katotohanan o gawa-gawa lang?
Ayon nga po sa aming source, isa nang tradisyon ang pagbati kay Stella kapag papasok o aalis ng C O B room. Hindi siya natutuwa kung hindi mo siya mabati either pagpasok o paglabas mo or kahit napadaan ka lang sa hallway ng gabi. As for the origin of Stella, nobody knows why she hunting the third floor of the C O B building.
Hanggang ngayon, bawat yabag sa ikatlong palapag, tuwing pagkagat ng dilim ay may kakaibang kilabot kang mararamdaman na tila ba may nakamasid na mata kahit ikaw lang ay mag-isa. Kaya kung mapapadaan ka rito, lalo na kapag gabi na, huwag mong kalimutang batiin si Stella.